Huwag mo dikit sa mukha ko. Oh. Sayang eh. Go, go. Huwag mo didikit sa akin. Itayo mo. Yan. Ay, nako. Ano bang kamay mo? Ilayo mo kasi, ilayo mo sa akin.
Hindi ka naman lulubog dyan, Meg.
Hindi, pag unang bagsak mo talaga. Makakainom ka ng tubig yan.
Saya niyo.
Oh, tapos biglang ibabagsak mo. Biglang ibabagsak.
Ligo-ligo na, Bi. Ligo-ligo na.
Kailangan laging ginagalaw pala yung controller para hindi matay.
Oo. Ginagalaw mo, ayaw. Hindi, ay, hindi Oo.
Shut down pagka hindi ginalaw yung controller.
Kahit ganun-ganun mo yan, eh, oh. Ang problema kasi, kinukontra niya eh.
Hindi ah, hinahayaan ko nga lang, ginagalaw ko lang yung ganito gitna.
Oo.
Oh.
Oh, sa akin na, nasa, ano natin? Ha? Pwede na yun. Wow, sarap naman yan. Anong tawag yan? Eh, ano, bago manghuli yan? Oo. Eh, yan eh. Yan, isang araw lang kami kuya, hindi. Magkano ganyan?
Naka-live ba, Dads?
Hindi.
Edit nyo na lang po, no?
May sounds kasi.
Kahit i-ganon-ganon mo siya, Dads, ang ano niya is focus pa rin.
Makabili ako ng malaki nito.
Yung record ni Jenna rin kanina.
Maganda talaga pag ano, si Aling Gina, hindi, nahirapan ako. Kaya naman, pagkalang busy sa turuan eh. Nagpapiro pa kami ni Bunso, marami kami nakukuha eh. <laughs>
Kamay lang to, kamay.
Yan, basta okay pa nga yan eh.
Maganda rin kahit paano yung camera eh. Malinaw. Kailangan nakasapatos talaga yan.
Ayan. Ayan, mga kapilipi, yung aming puntahan dito. Okay. Oh.
Umikot na siya.
Ayan mo lang. Kaya yung bilog eh. Anuhin mo lang.
Wala wala. Nasa ilog na dito.
Pagka challenge niya talaga. Wala, sige naman. Yan naman tayo eh.
Okay na. Okay na.
Ay, ayan mga pag-aralan mo nga yan. Ito oh. Iyan mo kasi. I-relax mo lang kamay mo. Relax lang.
Okay na nga.
Pag lumiko, ito lang, ganun mo lang oh. Ayan oh. Ayan oh, agapan mo lang. Agapan mo lang. Pag ito lang oh, left and right lang yan. Ganun lang oh. Ayan oh. Oh. Agapan mo lang yan. Basta, oh, steady ka lang. Yan oh. Agapan mo lang, left, yan, left and right. Oh, yan lang yan eh. Oh. Babalik tayo ulit. Bibidyohan ko lang.
Okay na yun. Hi guys.
Ah.